So magandang araw sa inyong lahat mga idol. So may bagong bangka na naman na ginagawa dito mga idol. So yan mga idol, ito yung kasko ng bangka mga idol. Tsaka naumpisa na to. So bali yung pinakakasko niya mga idol is uh, magtalisay na kahoy. Yan yung pangalan ng kahoy, magtalisay. So maliit lang to yung kasko niya mga idol. Bali yung kasko niya uh, dinagdagan sa gilid. Yan. Maliit lang yung pinakakasko niya. Halos yan yung kasko niya, pero yan dinagdagan yung lapad niya. Naglagay ng kahoy kabilaan para na maging malapad siya. So naumpisa na to mga idol. Yung tawag sa amin dito is uh, taluktok. Yan yung nakatayo na yan, napaslant na yan. <clears throat> Yan yung taluktok niya mga idol. Diyan kinakabit yung plywood. Yan, yan yung taluktok mga idol. Tsaka yan yung pinaka-brace ng ano niya. Dinagdag na kahoy, dalawang kahoy sa bibig ng kasko. So ito naman yung mga taktulan niya to mga idol. Ibang mga gamit niya. Tsaka ito naman yung pamalong niya mga idol. Yung tawag sa amin yung pamalong yung nilagay sa unahan at saka sa hulihan ng ano, bangka, yung kinakabit sa kasko. Yan, yung parang may curve na yan. At saka ito yung isa. Yan, dalawa na yan. So dinadandahan lang to sa paggawa mga idol. Yan, tsaka may kilya na rin siya. Bali yung kilya niya hanggang doon sa kabilang dulo ng kasko. Para mas lalong matibay yung kasko natin mga idol. So yan pa lang muna yung ginagawa sa bangka na to mga idol. Pag natapos na to mga idol, ah, makikita natin kung ano yung itsura nito. So update update lang kayo muna tayo dito sa paggawa ng bangka na to mga idol. So hanggang dito na lang muna yung video natin mga idol. Update na lang kayo ulit. Salamat!